Magandang araw sa inyo mga pare ko, at nandito naman po tayo at pagpasensya nyo na po yung boses ko dahil minamalat po tayo. At kahit na po minamalat po tayo ay tuloy pa rin po yung pagbibigay natin ng tips upang makatipid po kayo. At tulad po ng motto natin, gawa mo, tipid mo, o kaya naman ay D I Y mo, tipid mo. O ito mga pare ko, sa mga namimili po ng mga dishwashing liquid sa mga refilling station at gusto nyo pong makatipid, ay bakit na lang po hindi kayo mag-D I Y na tulad ko. So ito, namimili po ako ng mga ganito na halagang two hundred pesos, eh meron na po akong kit na dishwashing liquid at ang kaya po natin gawin dito ay eighteen liters. So yung eighteen liters po na yon ay pwede nyo po siyang ibenta upang pagkakitaan or either naman ay pwede nyo gamitin na pansarili. At pag namili po kayo dito sa mga online store ay may kasama po yung procedure. So yung procedure po, gagayahin nyo lang po to, babasahin nyo lang po at presto, sigurado po magagawa nyo po. Na po natin patagalin at mag-unboxing na po tayo. At ang kauna-unahan po sa laman ng kahon natin ay itong sles. Pangalawa po ay itong salt o asin. Then pangatlo po ay itong foam booster. At itong pang-apat ay yung ating degreaser. Ito. At ito naman po yung four in one na, uh, antibac at, uh, preservative. So ayan mga pare ko. Then yung ating, uh, stain remover at yung ating ito, yung ating scent at disinfectant. Then sunod po natin ihanda ay yung ating paghahaluan ng at yung sixteen liters na tubig. So ang unang po sinasabi sa procedure ay ilagay daw po natin itong sles at yung asin. So unahin muna po natin to ating sles. Ayan. Tapos sunod na po natin itong ating asin at itong ating foam booster. At saka po natin siya haluin hanggang maging paste. Then buhusan po natin siya ng isang litrong tubig hanggang mawala po yung mga bobo. So haluin lang po natin siya ng haluin. Then pag wala na po yung mga bubo, ayan na po, maglalagay na po tayo ng another tubig. So continuous lang po yung ating paglalagay ng tubig hanggang umabot po tayo ng total na sixteen liters. At habang nilalagay po natin yung uh, tubig is halo lang po tayo ng halo.
four liters, six liters, eight liters, ten, twelve, fourteen, last sixteen liters na po yung nailagay natin dito. Sa haluin lang po natin ang hahaluin to hanggang sa mag-even na po yung kanyang uh, mga mixture, and then mawala na rin po yung mga bobo niya. Pag nahalo nyo na po mabuti, ay ito, pwede nyo na po sunod itong mga sumusunod na to. So una po dyan, itong four in one degreaser, scent, hmm, amoy lemon, at colorant. Hmm, yun, may kulay na po siya. <laughs> At kulay green. At saka po ulit natin siya hahaluin ng hahaluin. So nasa na po ba yung ating panghalo? Teka, nawawala yung ating panghalo. So pwede nyo po siya kamayin. Wala akong problema. Ayun, dahil safe na safe po yan. So halo lang po tayo ng halo. Ayan o. Pagkatapos pong halo na mabuti ay takpan na po natin to at itabi na po natin sa isang tabi at maghintay lang po tayo ng twenty-four oras. At makalipas ang twenty-four oras at ito na po yung ating homemade D I Y dishwashing liquid na pwede na po natin siyang ibenta ng bote-bote or personal po natin gamitin.